Good morning mga kaibon. Hello, good morning sa inyo. Nagtanong yung pamangkin ko kaya ng umaga, mga 7 yata yon. Sabi niya, kung hindi ba raw nainitan yung mga ibon ko. Sabi ko, yan nga yung kailangan nila, ang init ng araw. Especially sa morning, yung sunlight, kailangan ng mga ibon para gumanda yung pakpak nila, yung kanilang mga buto, kasi vitamin D yung ang ano ng sikat ng araw. Ayan nga, at kaya ng umaga nilagyan ko sila ng pagkain nila, yung African seeds, tapos may tubig. Tatanggalin na ulit natin yung tubig niyan kasi madumi na naman. One time kasi na, kaya ako naglagay ng tubig dyan, kahit may ganito ng tubig. Kasi one time, nakita ko yung isa dyan na naligo sa kanyang tubigan. So, okay lang na maglagay ako palagi dyan. At from ano naman, pagka nakita ko na siyang madumi, yan, madumi na siya, pinapalitan ko na agad yan. Kanina, ano eh, ingay nila oh. Nung yung mga bago-bago pa sila, hindi sila ganyang kaingay eh. Pero ngayon, grabe ang ingay nila. Pero itong kulungan nila, nilagyan ko to ng ganito, ng plastic. Kasi dito ko na siya iniiwan ngayon. Hindi ko na siya pinapasok sa kwarto ko. At yung plastic na nako-cover na yun dun sa likod nila, protection na rin nila yan dun sa pagka umuulan para hindi sila nababasa. Tapos sa gabi, ang ginagawa ko sa kanila, nilalagyan ko sila ng tuwalya, nilalagyan ko ng cover tong buong ano nila, buong kulungan para hindi na sila maistorbo kung matutulog man sila. Para makatulog sila ng maayos. Ano, kamusta? Ayan, naglagay na rin ako ng ano, cuttlebone para sa kanilang calcium. Kasi dati sabi ko protein, mali pala yung sabi ko. Pang ano pala nila yan, calcium, para maging maganda yung ano nila, yung kanilang sperm, sa lalo sa mga ano, di ba, sa mga lalaking ibon na yan. Kahit sa babae o ano. Yan. Newbie tayo, kaya hindi pa tayo masyadong maalam dito sa mga ibon na ito natin. Pero magre-research pa tayo at mag-aaral pa rin sa pag-aalaga ng ganitong klaseng ibon.
Ano, kamusta? Kamusta kayo? Ayan, naglalagay din po ako ng oregano. At saka yung, ayan no, yung mga tangkay ng malunggay. Nakakuha kasi ako ng malunggay dun sa labas kahapon. At yung pinakapuno nga niya, itatanim ko sana kaso wala akong lupa ngayon eh. At saka yung blue ternate ko doon, baka alisin ko na lang. Tapos magtanim na lang ako ng talbos ng kamote. Dahil kumakain din naman ng talbos ng kamote itong mga ibon na ito. Maganda rin kasing pakain ang talbos ng kamote dito sa mga ganitong klase ng ibon. At the same time, makatipid tayo sa mga patuka nila. Mahal din naman kasi ang patuka nila. Pero last month pa ako bumili ng patuka nila, hanggang ngayon di pa ako bumili. Kasi sa isang araw, one time lang naman ako maglagay ng patuka nila. Para iwas din sila sa sapula. O ano, papalitan natin yung tubig ninyo ha. Minsan kasi na ano sila eh, mailap pa rin sila kasi nga 1 month pa lang sila sa akin. Ayan, aalisin natin yung tubig kasi nga madumi na. Iwas para maiwas tayo sa sakit. Nako, ang hirap. Ang hirap. Ang ating cellphone, nahirapan tayo. Teka. Ay ipopost muna natin para malagay natin ng maayos yung tubigan nila. Ayan po, at napalitan na natin ang kanilang tubigan. Nandito tayo sa third floor. Dito ko na sila ini-stay sa third floor terrace namin para mas okay. At kumpleto yung ano nila sa ano. Ayan, may eroplano. <laughs> May dumadaang eroplano. Ayan, para kompleto yung ano ng ano nila sa vitamin D, yung sikat ng araw, kahit ba sabihin may takip na, may ano, may plastic, total transparent naman yun. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, ito yung calcium bone, cuttlefish bone na binili ko dun sa papuntang munisipyo, 50 pesos ang isa niya. Ang laki nga eh, grabe ang laki oh. <laughs> Yan, ayan na sila. Yan.
Itong kulay green na to, yung nakita ko one time naligo siya dyan sa tubigan na yan. Kaya palagi ako naglalagay sa umaga. Pag nakita kong madumi na agad siya, tinatapon natin dito ko nilalagay sa halaman na to, itong oregano, kasi pinapakain ko rin naman sila ng dahon ng oregano. Tapos palitan natin, ayan, katulad nga yan, bagong palit na naman, ayan, at meron na naman dumi, nalagyan ng pagkain ng African seeds. Ayan, ganyan sila kaingay ngayon. Kung dati, napakatahimik ng mga yan, pero ngayon, grabe sila mag-tweet, tweet, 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 tweet. Mailap pa rin sila sa akin eh. Kasi isang buwan pa lang sila. May nagsuggest nga na lagyan ko na raw ng nest box. Kabibili ko, sabi ko, hindi ko pa siya lalagyan ng nest box dahil hindi ko rin alam naman kung ilang buwan na sila. Pero mukhang bata pa naman sila. So ang gagawin ko, since November ko sila nabili, by next year ko na lang sila bibigyan ng nest box. Hayaan ko muna silang mag-enjoy sa kanilang pagiging bata pa nila. Hindi man ako nagmamadali para magkaroon sila ng inakay. So, mag-enjoy-enjoy lang muna tayo sa kanila sa panonood. Ayan. Sa kanilang magandang sounds na ginagawa. Ayan, oh. Maganon-ganon sila, oh. Mas siguro, mas magiging maamo pa sa akin yung parating kong kalapate kesa sa mga ito. Kasi ito ay hindi naman to handfeed. Di katulad ng paparating kong mga kalapate. Yun, mga inakay pa yon na sabi, nakakatuka na raw. So, yun, pwede ko pa silang i-handfeed. Kasi yun ay mga inakay na ibibigay sa akin ni Kameses. Shout out sa iyo, Kameses. Advance happy birthday sa iyo. Sa December 25 kasi yung kanyang birthday. Imbis na siya yung reregaluhan, ako pa yung bibigyan niya ng kalapate. Isang pares po yung ibibigay niya sa akin. Pangkarera po yun. So, ayan po mga kaibigan, ang ating mga ibon. Yan, one time lang ako magbigay sa kanila ng pagkain. At sa pagdating ng gabi, tinatanggal po natin yung mga pagkain nila. Mamaya na natin lilinisan ang kanilang poop tray pagkaayos natin ng pag-i-edit nitong ating video. Yun lang po at salamat po sa inyong panonood. Huwag po sana ninyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment kung may mga suggestion po kayo. As newbie po, kailangan ko rin po ng mga suggestion na nanggaling sa inyo. Maraming salamat po muli. Bye-bye!